Putol, ito yung mga kalaban ng katulad natin mga amputee, yung ganitong daanan. Yan oh, yung pababa. <laughs> Anyways, yung paa natin, eh, gawang Care, tapos ottobock naman siya. Yung makikita natin lagi yung purpose, mapapakinabangan natin yung purpose sa mga ganitong kalsada. Lakad tayo. Tingnan mo. Nagbe-bend siya na maayos. So, hindi na natin kinakaladkad. And then make sure din mga kaputol kapag mga ganyan, yung sapatos nyo makapit kapag naglalakad. O, di ba? Yan yung inakyat natin. At pababa. <laughs> Makikita yung kaibahan ng mga iba't ibang uri ng prosthetic foot, mga kaputol. Kapag nagpe-flex siya or hindi. For example, kung sa foot naman yung gamit natin, sa prosthetic leg natin, may tendency kasi na madulas talaga tayo. Hindi katulad ng may mga flex, katulad ng ottobock Triton, ottobock Taleo, mas madaling maglakad sa mga ganong terrain yung mga pababa at paakyat.